Lalaban oh, buraw. Yun oh, dalawa. Oh mga idol. Ayan oh, huli natin. Tuloy lang, tuloy. Bah, sibad na naman. Ah. Oh. Dapat talaga dito mga idol, walang tigil kakabali. Para sibadin. Ayun. Yun. Oh. Ah. Ayan po mga idol. Yan. Pangalawa na po natin itong ano. Pangalawa na po natin itong lagay sa cooler. Awas oh, hanggang dun mga idol oh. Dami natin yung huli. Lagay na po natin sa cooler para di masira. Yan, magandang hapon mga idol. Ngayon mga idol ay magugog po tayo ng gabi. Buraw po ng gabi. Yan mga idol, magtutuloy po tayo mga idol. At sana mga idol ay makarami po tayo. At yun mga idol, at samahan nyo ako sa ating fishing adventure. At mamaya na lang po mga idol, gabi po ang start po ng ating video. Kung paano po tayo maggugog o paano mamitas. Yan mga idol, oh. Nakahanda na po tayo. Nandyan na po lahat ng gamit natin. Ayan lahat mga idol, oh. Og-og. Lahat-lahat nandito na mga idol. Sasabak na lang po tayo. Ayan, mga idol, at mamaya na lang po. Yan mga idol, at <clears throat> pupunta po tayo sa Parola. Mga idol, dito po ang simula po ng pag-ilaw po namin. Dito daw po yung nadaraw agad yung ano, buraw. Kaya yun mga idol, let's go na po tayo.
2 hours later.
Ay mga idol, nakasabad tayo ng buraw. Kailangan talagang bali-balihin oh. Oh, one pieces mga idol oh. Yung huli natin kanina. Ayun. Bali lang, bali-bali. Time check tayo mga idol, alas 7 po ng gabi. Ayan mga idol. Madalang pa ang sibad mga idol. Madalang pa. Oh, yun. Magkaril.
Sana ay magtuloy-tuloy mga idol ang sibadan. Ilang piraso na tayo. Yun. Buraw. Yun, mga idol. Oh. Ba. Ba. Lutang. Sa, naku. Tara po, sibada na po mga idol. Maya. Sa kabila, sa kabila. Ito. Sibada ang buraw. Buraw. Ayun, mga idol. Oh. Okay, balin-balin. Pa, meron pa pala ito. Sa lubong. Uy. Balin. Oh. Oh, yung sa kabila. Yun. Mukhang maliit yata ito mga idol. Oh. Ay, natanggal. Tanggal, tanggal. Ala. Paras nilutang mga idol, paras nilutang. Oh, hindi tayo makapanton. Yun. Buraw. Oh. Isa pa, dito pa, meron pa dito. Nilutang dito mga idol, dito naka. Sa kabila. Yun. Bah. Palaban mga idol. Oh. Buraw na malaki. Yun. Ito. Ba. Lalim. Yun, lapit na. Oh. Sibad mga idol. Oh. Yung sa kabila, lutang na naman. Ah, meron pala dito. Patay ka. Sabit na. Aba. Ito pa, lut. Malaman nyo talaga mga idol pag sibad, pag ilang bali nyo lang, lutang agad. Ah. Sibad ulit ito. Patay makabanton. Ayun oh. Lalaban oh. Buraw. Yun oh, dalawa. Oh mga idol. Ayun oh, huli natin. Tuloy lang, tuloy. Bah, sibad na naman. Na.
Oh. Dapat talaga dito mga idol, walang tigil kakabali. Para si Badin. Ayun. Yun. Oh. Ah. Yun pa. Pasok to. Yun. Kada bali natin mga idol. Ah, dalawa. Ito pa. Sunod pa rito. Isa natin. Ayun. Magat. Ayun. Ayun. Ba. Ah. Oh. Surugantingan. Lutang sa kabila. Ah, lutang din sa kabila. Oh, oh tamsi oh. Hindi na tayo makabanton. Up, up. Jesus. Sa kabila, sa kabila. Tuloy-tuloy ito mga idol. Tuloy-tuloy. Ah. Tingnan. Sibad. Sibad ang buraw. Oh, sibad na naman sa kabila. Lutang. Tayo makabali. Oh, lutang oh. Ayun oh. Nagdalawa. Nay. Hindi dalawa. Jesus. Sibad na naman. Ito naman. Tuloy lang. Tuloy lang mga idol. Bakal. Wah. Lakas. Ayun. Oh, tatlo. Dalawa, dalawa. So. Pa. Lang tuloy. Atyan. Oh. Tuloy. Tuloy lang. Paparating na barko. Delikado tayo baka kasi mabangga. Gilid-gilid ng konti. Oh, sibad na naman. So. Oh. Tuloy-tuloy ang vlog natin mga idol. Walang kurukot. Ay, natanggal. Tanggal ah. Bawi, bawi.
Yan po mga idol ang ating huli ngayon. Tumigil po mga idol yung ano, bakbakan ng buraw. Ayan, napuno natin mga idol yung isang palimas. Sana mamaya ay kumain ulit. Ayan. Baka ito mga idol ay ano, may 2 kilo. Ayan. Lagay muna natin at para hindi masira. Lagay natin. Humina ang sibad. Lagay natin ito. Tama na. Tatlong kilo natin. Masyadong marami. <clears throat> Ayan mga idol. Pangalawang ano na po natin to, panlimas. Ha, makain-kain na naman yung buraw. Ito na tayo mga idol sa tapat ng planta. Ayun. Oh. Sarado. Kada bali natin nalutang. Man. Ay. Ay. Bah. Talag. Mga good size. Yan mga idol, at mamaya masak sa inyo kung gaano kadami nahuli natin. Papaliwanag ko sa inyo mga idol bukas. Ay, ito na mga idol. Sibad-sibad na po yung buraw. Hindi na pinapakadabali ko lutang. Ano? Oh. Oh, nagdadalawa. Uy. Kabila lutang pa ulit.
Dami natin daro mga idol na ano. Buraw. Oh. Ito. Ba, pati tamban. Ah. Lutang na naman sa kabila. Sibada na. Oh. Oh. Lutang yung tamsi ko. Oh. Oo. Lutang. Sabad na naman. Ah. Uy. Oh. Mga idol, oh. Dalawa. Sus. Papuno na naman pangalawang ano na po natin to. Pangalawang ano to? Palimas. Pa. Wala. Lutang sa kabila. Ah, lutang. Hindi na natin mabantan mga idol, oh. Lutang na. Oh, muna. Sus. Tinupog na tayo mga idol ng ano. Buraw, matambaka. Oh, nagipaw na. Ah. Ano na? Oh. Ah. Ah. Tagtatatlo mga idol. Kada bali. Tatlo, dalawa. Bali-bali lang, bali-bali. Pakainin. Oh. Oh, pad na naman. Ayan po mga idol. Yan. Pangalawa na po natin itong ano. Pangalawa na po natin itong lagay sa cooler. Awas oh, hanggang dun mga idol oh. Dami natin yung huli. Lagay na po natin sa cooler para di masira. So, mga idol oh. Oh. Natin lagay ito sa unahan. Ito muna. Sorry.
Eh. Bilis na talaga mga idol makarami pagsibad. Sabi sibad pa mamaya. Yan mga idol, at di ko po kayo na-update kanina kasi nalubat mga idol yung ating GoPro. Kaya di ko po napakita sa inyo yung bakbakan ng ano, ng sibada ng buraw. Ito mga idol yung huli natin oh. Puno, kulang mapuno na mga idol oh. Yan guys, nasa laot pa tayo. Ito lang yan mga idol sa tapat ng ano, ng puruhan sa Nakiwap. Yan mga idol. At baka kami may umuwi na. Ayan, kasama natin mga idol yung tatay ko. Ayan, papa ko yan. Hindi natin masyado makita kasi gabi.